Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Ang Kabanata labintatlo ng El Filibusterismo ni Jose Rizal ay may pamagat na Ang Pag-aalsa. Sa kabanatang ito, ipinapakita ni Rizal ang pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa mga prayle at mga Espanyol. Narito ang buod ng Kabanata labintatlo. Sa pagsisimula ng kabanata, naghahanda si Kapitan Tiago para sa pagdiriwang ng kanyang malaking handaan. Pinaplano niyang imbitahin ang mga dayuhang opisyal, kasama na ang Gobernador Heneral. Ngunit may isang malaking balita na nagdala ng takot at alingawngaw sa mga tao ng San Diego. Ito'y ang pag-aalsa na pinamunuan ni Elias. Ang mga Katipunan ay nagtagumpay sa kanilang unang hakbang, ang pag-aalsa laban sa mga prayle at mga opisyal na Espanyol. Sa kalagitnaan ng kabanata, nagkaroon si Simoun ng isang mahalagang pag-uusap kay Padre Florentino, isang matandang pari at kaibigan ni Simoun. Ipinaalam ni Simoun sa pari ang kanyang mga plano na maglagay ng malalaking bomba sa mga simbahan upang sirain ang mga ito at ilibing ang mga ginto't kayamanan na naitago ng mga prayle. Sinabi rin ni Simoun kay Padre Florentino ang tunay niyang pangalan, si Crisostomo Ibarra, at ang lahat ng kanyang galit at hinanakit laban sa mga prayle at mga Espanyol. Sa dulo ng kabanata, nagsimula na ang handaan ni Kapitan Tiago, at dinala niya ang mga bisita sa kanyang opulenteng bahay. Habang nagaganap ang handaan, nagpasya si Simoun na hindi na itutuloy ang kanyang plano na pagpapasabog ng mga bomba. Naisip niya na ang mga tao ay hindi pa handa para sa isang malupit na pagbabago at pag-aalsa. Pinili niyang maghintay ng tamang pagkakataon para isakatuparan ang kanyang mga plano. Sa Kabanata labintatlo ng El Filibusterismo, ipinapakita ni Jose Rizal ang pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa mga mapang-abusong prayle at mga Espanyol. Pinapakita rin niya ang pag-aalinlangan ni Simoun na ituloy ang kanyang plano dahil sa mga konsekwensyang maaaring idulot nito sa mga tao. Ang kabanatang ito ay nagpapakita ng malalim na pagmumuni-muni ukol sa pagbabago at kung paano ito dapat isakatuparan.